Nung nakaraan tol, nakwento natin ang tagumpay ng mga otoridad sa operasyon na isinagawa sa numero unong drug lord na si Richard Prevendido alias Buang. Nabanggit natin doon si Melvin Odicta Senior na isa ring kilala at umanong high-value target drug lord na siya ring naging numero uno sa Western Visayas bago pa si alias Buang. Ang pinaka-interesting part kasi rito tol ay ang kaso niya o nila ng kanyang asawa ay nananatiling misteryoso na kung saan lilitaw ang malaking question mark sa kung sino talaga ang nasa likod ng kanilang pagkamatay. Anyway, Happy New Year sa inyong lahat tol and God bless you all. Tara na't simulan na natin.
He was corrupting everybody, lahat, pati yung mga governors. Uh, sinong gustong sumunod dito kay Odicta?
Melvin Betita Odicta Senior alias Boyet o alias Dragon. Sa ulat ng intelihensya ng P N P sa Region six, naaresto si Dragon noong March six, nineteen eighty-nine ng mga ahente ng NARCOM sa isang entrapment operation sa Iloilo City dahil sa pagbebenta ng fifty grams na marijuana. Hinatulan siya noong December four, nineteen eighty-nine ng life imprisonment o forty years na pagkakakulong. Subalit noong May fifteen, nineteen ninety-one, pinagtibay ng Korte Suprema ang naunang desisyon ng Iloilo Regional Trial Court at inatasan na ilipat siya sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Habang nasa Bilibid, nakakuha si Dragon ng mga kontak mula sa mga big-time convicted dealers ng shabu at iba pang illegal na droga. Ilang taon lamang ang lumipas, nakalaya si Dragon dahil sa pagbabago umano ng batas na nagbawas sa kanyang parusa. Gayunpaman, iginiit ng P N P na wala silang dokumentong makapagpapatunay kung paano talaga siya nakalaya sa kabila ng hatol na habang buhay na pagkakakulong. Taong nineteen ninety-seven, muling bumalik si Dragon sa illegal drug operation. nineteen ninety-eight na makilala niya si Miriam Porras, biyuda ng isa ring kilalang drug personality sa Iloilo na si Bonjing Porras. Nagkainlaban umano ang dalawa at nagsama sa iisang bubong, ngunit hindi nagpakasal. Noong September seven, two thousand, sinalakay ng mga otoridad ang bahay ni Dragon sa barangay Malipayon, Iloilo, ngunit walang nakukuhang ebidensya, kaya't naabswelto si Dragon sa drug case na isinampa laban sa kanya. Taong two thousand three naman, nang kusang loob na sumuko si Dragon sa Iloilo City Police Office upang linisin ang kanyang pangalan at pasinungalingan ng paratang na siya ay isang drug lord. Kasabay nito, inirekomenda ng mga mataas na opisyal ng pulisya sa Iloilo ang pagtanggal kay Dragon sa watchlist ng mga personalidad na sangkot sa iligal na droga. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagdating ng mga ulat sa P N P na si Dragon ang pinagmumulan ng iligal na droga sa Iloilo. Ngunit nahihirapan ang P N P na magtipon ng sapat na ebidensya dahil ang mga drug lord nga naman tol ay hindi direktang humahawak ng droga kundi sila ay mga tagapamahagi lamang o tagapag-utos sa kanilang mga bataan.
Matagal na rin nakakatanggap ng impormasyon si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog tungkol kay Dragon, ngunit hindi siya makahanap ng matibay na ebidensya laban dito. Si Mabilog ay isa sa mga pinangalanan ni dating Pangulong Duterte bilang isa sa mga umano'y narco-politician sa bansa. Nauna nang sinabi ng Pangulo na ang Iloilo ang pinaka-shabulized na probinsya sa bansa. Humarap din si Mabilog sa Camp Crame at ibinahagi niya ang kanyang nalalaman tungkol kay Dragon sa C I D G at itinanggi niyang sangkot siya sa iligal na kalakalan ng droga. Noong November twenty fifteen, nag-headline si Dragon matapos siyang makilala bilang isa sa benteng kalalakihan na nagtangkang pumasok sa isang radio station sa Iloilo City. Ang nasabing istasyon sa panahong yon ay umano'y nagsimula ng mag-ere ng mga komentaryo laban sa iligal na droga. Ayon pa sa ulat, si Dragon ang pinuno ng pinakamalaking sindikato o gang na mayroong forty-three members sa buong lalawigan ng Iloilo. Kasama umano sa kanyang mga koneksyon sa loob ng Odicta Gang ang mga hukom, taga-usig, abogado, opisyal ng P N P at militar at lokal na unit ng pamahalaan. Ang kanilang taxi company ay sinasabing ginagamit din sa pagtransport ng ilegal na droga sa paligid ng lalawigan at lungsod ng Iloilo. Bagamat hindi siya kasama sa narco list ni Duterte, si Dragon ay nasa watchlist ng Philippine Drug Enforcement Agency or P D E A. Ngayon, matapos lumabas ang mga ulat mula sa P D E A Region six na nag-uugnay sa kanya sa kalakaran ng droga, kusang loob na pumunta si Dragon at ang kanyang asawa sa Camp Crame sa Quezon City noong August twenty-five, twenty sixteen alas dos ng hapon upang linisin ang kanilang mga pangalan at itanggi ang mga alegasyon. Tinanggap sila ni dating Interior Secretary Mike Sueno habang ang dating P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ay wala roon. Habang kinakausap nila si Sueno, naghangad ito sa mga Odicta ng pabor kung ano ang kapalit ng paglilinis ng kanilang mga pangalan. Tinanggap naman ito ng mag-asawang Odicta at may mga nakatago raw silang sensitibong impormasyon at nakadrawing ng matrix na may kinalaman sa illegal na droga na sangkot ang mga senador, kongresista at iba pang lokal na opisyal. Kukunin pa raw nila ito sa kanilang bahay dahil hindi nila ito daladala sa mga oras na yon. Naniniwala si Dragon na siya ay pinaghihinalaan lamang bilang isang drug lord dahil sa kanyang matagumpay na mga lehitimong negosyo sa Iloilo tulad ng isang restaurant, van service, taxi franchise, pawn shop at gasolinahan. Kasabay nito, nakakatanggap na raw ang mag-asawa ng mga banta sa kanilang buhay. Kaya pala pumunta sa Maynila ang mag-asawang Odicta dahil sa pakiramdam nilang banta sa kanilang buhay sa Iloilo. Sinabihan na raw pala sila ng Regional Director ng P N P na magpakita kay Director General Ronald Bato de la Rosa. Pero ayun nga, nung pumunta ang mag-asawa sa Camp Crame, hindi nila natsyempohan si de la Rosa dahil nasa Bacolod siya nung araw na yon. Ngayon, sumang-ayon si Sueno sa ibibigay ng mag-asawa at sinabing hihintayin niya ang mga sensitibong impormasyon na ito habang tinatapos ang budget briefing. Pero matapos ang oras na yon, pinapapunta na lamang ni Sueno ang mag-asawa sa C I D G at sinabing doon na lang ibigay ang mga umanong sensitibong impormasyon. Subalit nang mailipat sila sa C I D G, wala raw napigang detalye ang C I D G sa kanila. Itinanggi ni Dragon ang pagkakaroon ng matrix. Sa halip, nagsumite ang mag-asawa ng isang affidavit sa C I D G.
Ngayon, matapos mabalitaan ng mag-asawa na nasa Iloilo si Bato de la Rosa, nagpasya silang bumalik sa Iloilo at sumakay sa isang roll-on roll-off na barko mula sa Batangas Port patungong Caticlan, Malay, Aklan, kung saan naghihintay ang kanilang van kasama ang mga abogado sa labas ng jetty port. Kinumpiska ng pulisya sa Batangas ang dalawa nilang sasakyan at inaresto ang mga driver matapos matuklasang may dalang dalawang baril kung kaya't kasama ring na-hold ang kanilang mga bodyguard. Sa kabila nito, pinayagan pa rin makasampa ang mag-asawa. Ngayon, nakarating na sila sa Caticlan Port, Malay, Aklan. Pagkababa ng mag-asawa mula sa barko ng madaling araw sa alauna imedya, bigla na lamang silang inatake ng hindi nakikilala mga salarin habang naglalakad sila sa ilalim ng canopy patungo sa labasan. Pagkatapos nun, dinala sila sa Malay District Hospital sakay ng isang patrol car ng pulisya kung saan idineklara silang patay pagdating. May mga ulat na may mga backup na salarin na sumusunod sa mag-asawa simula nang umalis ang barko mula sa Batangas. Pero ang malaking question mark dito tol ay ganito. Ayon sa abogado ni Dragon na si Gualberto Catalunya, si Miriam ang unang tinamaan ng bala sa likod at pinaniniwalaang namatay bago pa madala sa ospital. Pero si Dragon ay hindi raw agad namatay. Hindi naman daw delikado ang pinsalang natamo niya. Siya ay tinamaan sa paa at buhay pa nang siya ay hinuli ng mga pulis at isinakay sa kanilang sasakyan marahil upang dalhin siya sa ospital. Katunayan, nakapag-dial pa raw si Dragon sa kanya. Pero pagkatapos daw noon, biglang nagiba ang takbo ng pangyayari. Pagkarating daw nito sa ospital, patay na raw ito na may tama ng baril sa katawan at ulo. Dito nalilitaw ang malaking tanong kung isa nga bang rubout ito. Sinadya bang patumbahin si Dragon habang papunta sa ospital at nasa ilalim ng kustodiya ng pulisya? Ang pangyayaring ito ay sapat upang magpahayag ang Malacanang na bubuo sila ng isang task force upang imbestigahan ang kamatayan ng mag-asawang Odicta. Posibleng si Dragon nga ang pinakamalaking drug lord sa Iloilo tulad ng pagkakakilanlan sa kanya ng mga pulis. Ngunit walang makakapagsiguro nito ngayon dahil ang kapangyarihan ng mga korte na magpasya ng sala o inosente ay tila naagaw at nawala ng saysay dahil sa mabilis at hindi na mababagong hatol ng kamatayan na iginawad sa loob umano ng isang sasakyan ng pulisya. Si Dragon ay isang high-value target na ang kaalaman sa kalakalan ng droga sa kanyang lugar ay mahalaga sana para sa administrasyon. Ang pagpapanatili sa kanyang buhay para sa kanyang mga nalalaman ay malaki sana ang maitutulong sa pagsusumikap ng mga otoridad na bumuo ng matibay na kaso laban sa mga sindikato ng droga. O baka nga ito ang dahilan tol kung bakit pinatahimik ang mga Odicta upang hindi na makapagsalita pa na posibleng maipahamak hindi lamang ang ibang mga taong sangkot sa droga, kundi pati na rin ang kanilang matataas at makapangyarihang protektor. Gaano kaya katotoo na maaasahan ng P N P na malutas ang kasong ito at parusahan ang mga nasa kanilang hanay na maaaring pumatay ng isang suspect ng walang tamang proseso? Bagamat ang pag-anunsyo ng task force ay isang magandang balita, nananatiling hindi pa rin tiyak kung matutupad nga ba ang kanilang tungkulin, lalo't mahigit pitong taon na ang nakakalipas at wala pa rin natutukoy tungkol sa pagkakakilanlan ng nasa likod ng pagpatay sa mag-asawa.
Marami sa mga pangunahing tauhan na nauugnay sa kontrobersyal na mag-asawa ay hindi na nakikita o naririnig sa mga nakaraang taon. May mga hinala na ang iba sa kanila ay pinatahimik din pagkatapos ng pagpatay sa mag-asawa, habang ang iba naman ay tuluyan ng nawala sa Western Visayas at hindi na matagpuan. Ang subgroup leader nga ng Odicta Gang na isa ring high-value target drug personality na si Roberto Toto Supremo ay napatay din ng mga otoridad noong ados ng Oktubre twenty sixteen ng gabi matapos umanong manlaban nito. Ayon sa mga pulis sa operasyon na yon, nang tangkain nilang arestuhin siya sa kanyang bahay. Nagpakita raw siya ng granada bilang banta na nagresulta sa kanya para paputukan ng mga pulis na tinamaan sa itaas ng kanyang mga mata. Noong December ten, twenty sixteen, ang tatlong anak ni Dragon ay inaresto matapos makumpiska ng mga tauhan ng P D E A ang mga armas at hinihinalang iligal na droga sa isang pagsalakay sa kanilang bahay. Ang magkakapatid na sina Melvin Junior, Daryl at Michael Odicta ay hinarap ang mga kaso ng pagsasabwatan sa pagpapanatili ng isang drug den. Ang team ng pagsalakay na may hawak na search warrant ay nakakumpiska ng labing siyam na pakete ng hinihinalang shabu, tatlong handgun, isang shotgun, isang granada at pera. Nakakumpiska rin ang mga operatiba ng tatlong sako na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang chlorine. Ang abogado naman ng pamilya Odicta, si Marvin Lombo, ay inaresto rin dahil sa pagharang ng hustisya matapos niyang tangkain umanong pigilan ng mga operatiba sa pag-aresto sa mga magkakapatid na Odicta at sa pagkuha ng ebidensya mula sa bahay sa loob ng compound ng pamilya sa Barangay Malipayon at Tanza Esperanza. Itinanggi ni Lombo ang mga paratang. Sinabi niya sa mga reporter na nakipagtulungan ang pamilya sa pagsalakay at ibinigay pa nga ang mga susi ng mga vault sa mga miyembro ng team sa pag-raid. Labing isang tao na nasa loob ng compound ng pamilya Odicta ay dinala sa headquarters ng P D E A sa Iloilo City. Ngunit tanging ang magkakapatid na Odicta at ang kanilang abogado lamang ang sinampahan ng kaso, habang ang mga katulong nila sa bahay at mga gwardiya ay pinakawalan. Batay sa mga operasyon ng surveillance ng P D E A, ang grupo ng mga Odicta na ngayon ay pinamumunuan umano ni Melvin Junior ay patuloy na nagpapatakbo ng iligal na kalakalan ng droga sa rehiyon. Nanatili pa rin daw ang grupong ito bilang pinakamalaking supplier ng iligal na droga sa Western Visayas. Pero pagkatapos ng mga pangyayaring ito, ang mga abogado na humahawak sa kaso ng pinaslang na mag-asawang Odicta ay nagsiwalaan na parang bula at ang isa sa kanila na high value target level three na si Attorney Edel Julio Romero ay pinaslang sa isang restaurant na may tama ng bala sa ulo noong September twenty-eight, twenty eighteen. Wala rin sa kanilang pamilya ang humihingi ng muling pagbubukas ng kaso o ng karagdagang investigasyon. Walang kamag-anak o kasamahan na lumapit upang humingi ng hustisya para sa sensational na pagpatay na ito.
Tinanggap na ba nila ang kakaibang kapalaran ng mag-asawa sa katahimikan nang hindi man lang nagtangkang lumaban sa sistema ng hustisya? Kung naniniwala sila na inosente ang mag-asawa at sila ay biktima ng extrajudicial killing o summary execution noong simula pa lamang ng administrasyon ni Duterte, dapat ay nag-iingay sila at humihingi ng hustisya, pero hindi nila ito ginawa. Gayunpaman, marami nang naniniwala na ang mga Odicta ay pinatahimik ng mga makapangyarihang tao na dating nagpoprotekta sa kanila, na posibleng nagpanik nang malaman na may listahan ang mga Odicta na isinumite kay Sueno. Hindi malinaw kung ang listahang ito ay naipasa ba kay Pangulong Duterte. Ang ilan sa mga nagpoprotekta kay Dragon ay di umano'y mga politiko at opisyal ng pulisya na hindi pa rin pinapangalanan hanggang ngayon. Pero may isang politikong nabanggit si Bato de la Rosa na umanong nagpoprotekta sa mga Odicta o kay Dragon. Ito ay ang dating alkalde ng Iloilo na si Mabilog, na siyang tinira ni Duterte bilang isa sa mga narco-politicians. Naugnay din bilang mga protektor ng mga Odicta ang dalawang kilalang miyembro ng Liberal Party na sina dating Senator Franklin Drilon at dating Interior Secretary na si Mar Roxas noong October twenty seventeen mula sa isang affidavit na isinumite ng isang personalidad ng droga sa Iloilo na si Ricky Serenillo na umaming bagman ng Beria Drug Cartel. Tumugon naman si Mar Roxas sa mga alegasyon laban sa kanya at sinabing ang mga paratang ay pawang imbento lamang at batay sa double hearsay at tinawag niya itong bazaar. Ano ang inyong palagay tol na maaaring motibo sa likod ng pagpatay sa mag-asawang Odicta? Sa inyong opinyon, sino ang maaaring may pinakamalaking pakinabang sa kanilang kamatayan? Anong mga pagbabago sa batas o pulisiya ang sa tingin ninyo ay kailangan upang mas mabisang malabanan ang problema ng ilegal na droga sa bansa? Ano ang inyong reaksyon sa mga ulat na may mga mataas na opisyal ng pamahalaan at law enforcement ang posibleng sangkot sa kalakaran ng droga? Ano ang dapat gawin ng pamahalaan at ng komunidad para tugunan ang isyu ng E J K na may kaugnayan sa kampanya laban sa droga? Paano dapat protektahan ng gobyerno at lipunan ang mga taong may lakas ng loob na ilantad ang mga ilegal na aktibidad sa kanilang komunidad? Paano dapat tiyakin ng ating sistema ng katarungan na lahat ng akusado, kahit sila pa ay pinaghihinalaang drug lords, ay makakatanggap ng patas na paglilitis? Ano ang inyong pananaw sa kahalagahan ng transparency sa mga operasyon ng pulisya, lalo na sa mga sensitibong kaso tulad ng sa ilegal na droga? Paano dapat balansihin ng gobyerno ang pangangailangan sa seguridad at ang pagrespeto sa karapatang pantao sa kanilang kampanya kontra droga? Paano dapat tiyakin ng gobyerno na ang rule of law ay napapanatili sa gitna ng kanilang kampanya laban sa ilegal na droga? At anong mga aspeto ng kasalukuyang estratehiya sa gera kontra droga ang dapat suriin o baguhin batay sa mga pangyayaring tulad ng pagpatay sa mag-asawang Odicta? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.